Hello mga karels, mag babalat na naman ako ng papaya para ulamin namin sa tanghali. Tapos yung balat nito, uh, lulutuin ko rin para sa aming aso. Pati yung tira nito. Walang walang tapon para sa aso. Ayan, nabalatan na, dalawang piraso. Katsapin ko na. Ganito lang pag-chop niyan. Isahod mo lang. Maninipis ang kailangan nito para mabilis maluto. Malaking tulong to, ulam na to. Ayan mga kapatid. Tapos na yung chinap ko, dalawang pirasong ano. Dalawang pirasong papaya, ayan o. Ito, walang tapon to kasi chopin ko yan para maipakain sa aso. Pati yung pinakabalat niya. Ayan o. Yan, chopin ko yan. Ilutuin ko salo dito para sa aso. Ito yung nagawa kong ano, yung papaya. Yan, gagataan namin yan mamaya. Haluan lang ng kunting taba-taba. Ulam na. Diskarte lang para makakain tayo sa ating pamilya para may pangulam. Yan, maraming salamat sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Please uh, subscribe and share sa channel ko. Uh, maraming maraming salamat sa lahat na sumuporta sa akin, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless sa lahat. At bye-bye po. Thank you very much.